Ayan mga kamixvlog. At uh, kinakain ni Joy, kinakain na ni Joy yung kanyang huling red heck. At uh, ginawa natin pala mga kamixvlog fish fillet at uh, minarinate natin sa gatas. Binabad natin sa gatas na may paminta at garlic powder. Tapos pinasada, pinasada natin mga kamixvlog sa harina. So mukhang masarap naman siya mga kamixvlog. So tara, kain tayo mga kamixvlog. Hello, hello mga kamixvlog! Andito na naman kami sa aming pwesto. At uh, tayo mamimingwit na, na naman. At ito nga kasama ko si Joy. Ayan, mayroon pa kaming pusa. Minom na, minom na siya ng ano, uh, pampalakas.
Kain mo. Pampalakas.
<laughs> Ito, naka-prepare na yung ating ano, pamingwit. Ito yung ating pamingwit mga kamixvlog. Ito yung ating pataw. Tapos meron kami dito manok. Hita ng manok uh, at chicken inasal.
Malamig.
Tapos Red Bull. Akin lagi mo na doon. Ah, dito naman ito kumakain ng pusa. Al asan yung kawil mo?
Hindi ko alam, wala eh.
Ayan. <laughs> Ayan ang ating karagatan mga kamixvlog. Pakita ko sa inyo. Ang ating karagatan. Ayan, pasik, palubog na yung araw. So magandang time timing nga to mga kamixvlog, no. Ayan.
Hi, bye.
Height, medyo ano siya ngayon, medyo mataas ang konti ang tubig. Pero hindi masyadong mataas. Doon may nakita kaming dolphin doon, no. Doon, no. Sa may ano, may ano gumaganon dolphin yun, mang. Ay, may mga pusa din, oh. <laughs> Hi ka muna.
Hi, mga kapit-vlog. Eh, may nag, may nag-giveaway sa atin ng ano, isda. <laughs>
May nagbigay pala sa amin isda. Ito. Ito pala yung magiging pain natin mga kamixvlog. Ito. Ito, pain. Tapos, ito pain ko kasi it, kung ito yung para makahuli tayo ng mga malalapad na isda. Tapos ito, uh, hipon. Tapos merong nagbigay sa akin dyan. Ito isda. Malaking makaril tsaka isang sardinas, sardines, uh, tsaka isang makaril. So, itatabi ko na lang siguro to. Pero kung wala tayong mapain, ay alams na. <laughs>
Ayun, oh. Hmm.
Dolphin nga yan. Update ko na lang kayo mga kamixvlog. Sana, eh, may dolphin nga dun. Sana makahuli tayo ng ating pang-ulam. At uh, para maipakita rin namin sa inyo yung aming mga hu- magiging huli. Videohan ko raw dun. Ayun na, ayun na, lumulubog. Lakihan natin. May dolphin dun banda.
Ang dami.
Sana, lumubog ka na. Ay, lumutang ka naman.
Laki yan naman.
Nilakihan ko na. Wala na. Ayun, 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 ayun. Ayun, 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 ayun. Ayun, nakita nyo. Dolphin nga, ayun, oh. O, di ba? Dolphin. So, mamaya na lang ulit mga kamixvlog.
Hello, hello mga kamix vlog.
I'll have to ask my accountant about that.
Yari ka ngayon, may pain ka. <laughs> May pain na ako.
Ay, huli na si Jojo!
Dalagang bukid, maliit. Ah! Yari ka ngayong...
Benamano. Oy, nakatingin siya.
<laughs> Ay, ito. Muning oh, liit oh. Sa'yo na lang.
Ano yan? Hindi suki.
Suki nga eh.
Suki ba?
Hmm. Oh, patay mo na. <laughs> Mamaya na, pambira ka naman puta ka oh. <laughs> Pampain pa nga lang yung huli natin eh.
Hindi na.
Mamaya ka na manghingi. Pain pa lang yung huli eh. Pambira ka naman muning. Huli, galing naman ito ah. <laughs> Okay lang eh. Dalagang bukid mga kamix vlog. Masarap tong mga ganitong isda mga kamix vlog oh. Ganyan oh, kahit maliliit.
Hmm.
Ang sarap to pinirito.
Ito na, laki-laki.
Ito mo na lagay sa loob. Kasi baka tumalon.
Meron huli.
May huli na rin si Joy. May huli na rin si Joy, ha. Sabi na nga ba, sumabit na.
Ha?
Sinabit na. Sinabit ka mo.
Sumabit, sumabit.
Sinabit. May huli ako mga kamix vlog kaya sumiksik sa bato. Oh, lumubog oh. Hmm. Ay. Sumiksik sa bato. Ano kaya to? Baka saldo na naman.
Oh, laki na. Yay, ang laki. May huli na naman tayo. Ano?
Malaki yung nahuli mo ah. Okay lang mga kamix vlog, ganyan yung huli kasi ang masarap yan na ano, pirito. Saka sarsyado, masarap siya.
Hatiin natin itong isa. Bigay ko sa pusa. Oh.
Yan.
Ah, ito na. Oh. Hindi. Kain. May anak siguro yan.
Bakit?
Dinala niya dun eh. Oh.
Kalahati lang.
Oh, kalahati lang binigay ko.
Nandiyan nakasiksik sa ilalim kasi.
Kaya lang.
Doon ata.
Kaya mo sila. Lalapit na lang yan mamaya.
Ay, doon na.
May anak siguro yan ay. Sorry, hindi kita nabigyan kagad. Yan, dinala niya sa taas eh. May anak siguro ngayon. Dami namin flashlight. <laughs> Lima yung aming flashlight dala.
Kain siya. Wala na.
<laughs> Good pa to.
Kailangan na po natin mag-ilaw. Kasi madilim na. Tingnan natin. Ilaw check, ilaw check. Hmm, madilim na. Ano ang sunset?
Wala na, kanina pa nag-set.
<laughs>
Kanina pa ang nag-set ang sun. Dapat pala dinala, binuo ko na lang binigay ko sa kanya. Dinala niya doon sa taas eh.
Babalik yun.
May anak siguro ngayon. Dinala niya doon sa taas yung huli niya eh.
Nasaan na yung isa ko? Sa meron doon isa eh.
Wala, umalis.
Umalis. Ayun o!
Saan?
Oh! Ayun o! Nagantay siya oh.
Ay, itim. Ayun, bigyan mo yung kalate. Nandun yung kalate sa taas.
Para alis na rin siya. Nasaan na?
Dito na yung nakatira eh. Wala dyan. Ulo nga yung binigay ko dun eh. Tungtuwa siya, dinala niya sa baba.
Ano ba ito bibigay?
Hagis mo dyan.
Oh.
Galing.
Hmm. Alis na rin siya. Ang gulo. Tiyaga niyo magantay, no?
Hindi naman siya nanggugulo. Yung isa, desperado. <laughs> May anak pala eh. Kaya desperado.
Ito nakakatakot.
Yan na mga kamixvlog, nakahuli na si jhoy ng isda. Hindi ko, alien, alien fish.
Alien!
Hindi ko alam anong isda to.
Bakit ang tsura?
Parang ano, palos. Parang hito na hindi ko maintindihan. Eh, ang laki. Ikaw pala yung nanganguha ng pain ko ah. Ang laki oh.
Nakakatakot pa! Baka pumitik!
<laughs> Hindi.
Baka pumitik.
Laki ng huli mo. Diyan lang yun sa may ano, bato no.
Oh, dyan sa ano.
Kung saan ako sumabit no.
Mm.
Laki ng huli ni jhoy oh. Galing oh.
Ha?
<laughs> Makakain kaya to?
Ang sarap niya, no? Ha? Oh, siyempre. Mga, kung kulang isang kilo.
Ayun na.
Mga isang kilo.
Anong isda kaya yun?
<laughs>
Arwana?
Gagi. <laughs>
<laughs> Ga.
Tongto, oh, tongto.
<laughs>
Tingnan, tongto. <laughs>
Ay, lagay mo na.
Saglit lang.
Ay!
Mamas Vlog, meron na naman si Joy huli Gabrias. Dalawa na yung huli niya. Ganito, hindi ko alam isda to. Uy, ito nakawala. Nahulog, naputol.
Hindi.
Naputol yung ano mo, pamingwit mo.
Ay.
Ang bigat kasi, oh. Huli ni Joy, oh.
Minsan baka ma baka maano pa oh.
Eh, buksan mo. Buksan mo yung ano. Galing ni Joy, ah.
Galing talaga ni Mary Joy.
Dalawa, oh. Ayan, oh.
Professional, professional.
Ang laki. Uy. Huli niya, ang dalawa. <laughs>
Yay!
Ano kayang isda to?
Anong isda yan?
Wala ka ng kawil.
Lagay natin sa aquarium.
<laughs> Sige lang. Galing talaga ni Joy, oh. Pati ba naman starfish, nahuhuli mo na? <laughs>
Walang hiya.
Ay, ay. Galing ah.
Ang galing talaga. Puro
<laughs> Ang lupit naman ni Joy mamingwit. Oh, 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 kalimango. Ano kang titing?
Ang laki!
Nakalimango, limasag. Alimango. Nakakain ba to?
<laughs>
Alim alimasag eh. Ang lupit mo mamingwit ah. Kung ano nahuhuli mo ah.
Puro exotic ah. <laughs>
<laughs> O, patingin mo ng ngiti.
O, paano to? Bala ka dyan, di ko yan tatagalin.
<laughs> Kakagatin ka niyan. Sumabit sa pao. Hello mga Miss Vlog. Nandito na tayo sa bahay at, at ito nga yung ating mga huli. Pakita ko sa iyo yung ating mga huli. Bali, bukas ko na to lilinisin. At uh, ayan. Dito ko muna ilagay. Kasi hindi ako nakabili ng yelo. Pero okay lang ito mga Miss Vlog kasi malamig naman dito sa labas ng bahay kasi malamig pa yung panahon. Ito yung huli natin. Ito yung huli ni Joy. Kung ano-ano mga nahuli ni Joy. Ito, talangka. Yung alimango. Ito yung mga nahuli niya. Oh, ah. Hindi ko alam kung anong isda yan. Tapos maraming ano, maraming ganto, uh, dalagang bukid. Tapos isang ano, ay hindi. Ano to eh. Ito yung binigay sa atin doon. Tapos ito naman yung ano, mga ito huli ni Joy, oh, dalawa, ay isa. Tapos ano, puro matambaka eh. Matambaka at saka ano, ayan. Ayan yung huli na huli namin ngayon. Alas dose na nga mga kamis vlog. Di ko alam mga kamis vlog kung nakakain ba to, pero dinala na namin kasi ang laki. Di ko alam kung nakakain to eh. Para siyang hito eh. Baka, bakalyaw yata to mang eh. Bakalyaw. <laughs> Ay ko putik na may ngipin. <laughs> Ito yung huli.
<laughs> So, bukas na lang ulit mga kamix vlog. At uh, tayo ay, ay kami ay magpapahinga na muna. Kasi alas alas dose, alas dose katorse na mga kamix vlog. Yan yung ating huli. Ngayon ko lang na ano natin, flashlightan. Ayan, hindi ko alam kung anong isda to. I-search natin yan bukas yung isdang yan. Tatlo yan mga kamix vlog. So ito yung tahong natin, dyan na lang din muna. Bukas na natin yan ano. Oh, takpan ko na lang muna. Hello, hello mga kamix vlog. Good morning. So continuation nga kamix vlog sa ating vlog kagabi na namingwit tayo. Maglilinis tayo ngayon mga kamix vlog ng ating napamingwitang isda. So pakita ko sa inyo yung ating isda. Ilabas ko sa ating box. Ito nga mga kamix vlog, ito yung tahong na pinampain ko. Hindi ko naubos. Ayan. Maluluto rin natin yan mamaya. Tapos ito mga kamix vlog yung mga nahuli ni Joy. Di ko alam kung anong isda to. <laughs> First time ko makakita ng ganitong isda. Parang hito. Ayan. Tatlo. Tapos ito, huli din ni Joy to eh. Si Joy lahat halos nakahuli nito eh. Tapos ito, ay nandyan pa rin yung crab. Ito yung pinakamalaki nahuli niya. Ayan. <laughs> Tawa na tawa kay Joy kasi sari-sari yung mga nahuli niya. Nakahuli siya ng limango. Oh, may crab siya nahuli. Oh. Oh. Matay na yung crab. Tapos nakahuli ng starfish. Nak Ito yung binigay lang sa atin. Malaki. Ito naman yung mga nahuli natin. Ito mga kamix vlog, ang napaka masarap tong i ano, prito. Ayun oh. Itong isda na to masarap pinrito. Tapos masarap din siyang uh, kinilaw. Kailang konti lang yung huli natin. So ito lahat yung mga huli natin mga kamix vlog. Ayan. Kagabi. Alas dose na tayo nakauwi mga kamix vlog dito sa bahay. Ayan yung mga huli. Alam ilang ilang piraso lang yung huli ko eh. Ito lang yung huli ko, isa. <laughs> Magaling si Joy mamingwit kaysa sa akin eh. Ayan. Mga ilang piraso lang yata nahuli ko. <laughs> Si Joy na halos, halos lahat nakahuli niyan. Tapos nakahuli din siya ng starfish. Nakahuli siya nitong crabs. Ano yung crab na to? May balahibo na oh. Tanda na siguro. Nakakain kaya itong crab na to? Kakatakot kainin eh. <laughs> So maglinis muna ako mga kamis vlog. Mamaya na lang ulit. So ayan mga kamis vlog, no. Uh, sabi ko kanina linisin ko na yung isda, pero minabuti ko na muna mga kamis vlog na i-search yung isda na to, kung ano ang talagang <laughs> pangalan ng isda na to. Kaya sinearch ko sa Google mga kamis vlog, pinicturan ko tapos sinearch ko. Ang tawag pala dito sa isda, pangalan ng isda na to ay Red Red Hake. Yung pangalan daw ng isda na to, at safe naman daw kainin. At uh, sinearch ko rin sa YouTube kung mayroon bang nag-catch uh, and cook ng red hake na isda. Uh, pinakita lang nila kung paano nila ano um, hiwain yung fillet. So siguro yung fillet tapos lalagyan ng harina siguro. Kasi first time natin mga kamis vlog makahuli ng ganitong isda. So ayan mga kamis vlog, napilay ko na, ayan yung ating red hake fish. Ayan, nakapag-fish fillet na tayo. Ayan oh. Maganda yung kanyang karne, parang ano, karne ng hito, maano, matigas. Ayan. Ito pa. Ayan. So, nalinis na rin natin yung ating mga isda mga kamis vlog. So, maraming salamat kamis vlog sa panonood at uh, God bless sa ating lahat mga kamis vlog, at shout out sa ating mga sa, shout at shout out sa mga viewers ko at sa mga subscribe, subscribers ko. So, maraming maraming salamat sa inyo sa suporta at see you sa next video. Bye-bye! So yan mga kamis vlog, no? Kinain, kinakain na ni Joy yung huli niya. So minarinate lang natin yan mga kamis vlog sa gatas. Binabad natin sa gatas na may paminta, garlic powder, asin, tapos uh, pinasada natin sa harina, tapos pinirito. So ayan na yung kinalabasan mga kamis vlog sa ating red hake fish na huli ni Joy kagabi. So maraming salamat mga kamis vlog.